Cliff Hodge, dapat na bang bigyan ng parusa ng P B A dahil sa kanyang dirty game? Chris Newsome, matamlay ang performance ngayong All-Filipino. Papunta na nga ba ng Barangay Ginebra? Usap-usapan ngayon sa P B A ang tila matamlay na performance ni Chris Newsome sa kasalukuyang All-Filipino Conference. Isa ba itong senyales ng kanyang paglipat? At posible nga bang Ginebra na ang susunod niyang destinasyon? Alamin natin ang buong kwento. Si Chris Newsome, kilala bilang explosive scorer at reliable defender ng Meralco Bolts, ay tila hindi mahanap ang kanyang rhythm ngayong conference. Mababa ang average sa kanyang puntos kahit pa napakalaking playing time yung ibinibigay sa kanya. Tila may kulang sa kanyang usual spark dahil malayong malayo yung pinapakita ni Chris Newsome kumpara noong mga nakalipas na season. Kaya't marami ang nagtatanong, may problema nga ba sa loob ng Meralco? O baka naman paalis na si Newsome sa kanyang koponan? Pero bago natin himayin ang posibilidad na trade, balikan muna natin ang kakatuwang kwento mula sa pagkabata ni Chris Newsome. Bata pa lang, laking Amerika, pero sa murang edad ay naipasa na sa kanya ng kanyang nanay ang pagmamahal sa Barangay Ginebra. Kwento ni Newsome, minsan niregaluhan siya ng kanyang nanay ng isang Ginebra jersey. Hindi lang basta jersey dahil yung nakalagay, Mark the Spark Caguioa. Tinanong noon ni Newsome kung sino si Caguioa at anong team ang Ginebra. Ang sagot ng kanyang nanay, ito yung pinakasikat na team sa Pilipinas. Mula noon, na-inspire si Chris Newsome. Pinanood niya yung mga laro ni Caguioa online at nangarap na balang araw ay makalaro rin sa P B A at kung papalarin sa Barangay Ginebra. Ngayon, bumalik tayo sa kasalukuyan. Sa gitna ng underwhelming performance ni Newsome, may mga bali-balita na may interes ang Ginebra sa isang two-way guard na kayang pumalit sa aging backcourt ng team. At sino nga ba ang perfect fit sa Ginebra system? Isang matapang, athletic, team first player, eksaktong-eksakto si Chris Newsome. At talagang kursonada ni Coach Tim ang nasabing player dahil nakita nga ni Coach Tim yung kakayanan ni Newsome noong hawakan niya ito sa Gilas, Pilipinas. At the feeling is mutual dahil gusto rin ni Newsome na maglaro under Coach Tim Cone. Bagamat wala pang kumpirmadong trade rumors, may bulong-bulungan na maaaring gawing trade asset si Chris Newsome kung sakaling magsimula ang reshuffling ng Meralco Bolts sa susunod na conference. Pero ayon sa ating mga trusted source ay netong nakaraan lang ay nag-expire yung kontrata ni Chris Newsome at napilitan lang itong pumirma ng short contract extension kung saan tatapusin niya na lang ang All-Filipino. Pwedeng makipag-trade ang Ginebra sa Meralco kung gusto na nila si Newsome ngayong All-Filipino, pero mas maganda kung aantayin na lang nila itong maging U F A next conference. Ang mga fans ay hati ang opinion, pero lamang yung gusto nila itong makita suot-suot ang Barangay Ginebra jersey. May mga nagsabi pa kung mapupunta sa Ginebra si Newsome ay grabe yung magiging backward tandem nito with Scottie, R J at Stephen Holt. At isa sa pinakamatutuwa dyan ay si Coach Tim Cone. Every time nga na naglalaro ang ating national team ay isa si Chris Newsome sa mga standout player ng Gilas. Dahil gustong gusto nga nito yung sistemang ginagamit ni Coach Tim na triangle offense. Kaya naman, hindi na ako magugulat na one of these days ay makikita natin si Newsome susuot ang Barangay Ginebra jersey. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Cliff Hodge, dapat na bang bigyan ng parusa ng P B A dahil sa kanyang dirty game? Simula nang pumasok si Hodge sa P B A ay kilala na siya bilang isang energizer. Walang takot sa depensa at laging all out ang laro. Ngunit kasabay nito, nadikit na rin sa kanya ang bansag na dirty player dahil sa dami ng insidente na kanyang kinasasangkutan. Marami ang nagsasabi na lagpas na ito sa pagiging physical game. Matatanda ang ilang manlalaro na ang nasaktan sa kanyang laro. Isa na rin dito sila Scottie Thompson na muntik nang ma-injured dahil sa isang hard foul, at iba pang mga players ay nakaranas na rin ng dirty game ni Cliff Hodge. At ang pinakabago ay kagabi ay tila naglalaro ng wrestling si Cliff Hodge matapos nitong i-R K O ang Magnolia forward na si Zavier Lucero, kung saan biglang hinila ni Cliff Hodge yung ulo ni Lucero, isang galaw na labis na delikado at maituturing na flagrant at unsportsmanlike foul. Kaya naman, maraming galit na galit ngayon ng mga fans sa social media. Marami ang nananawagan na dapat maparusahan si Cliff Hodge dahil hindi na tama yung kanyang laro at sobra-sobra na yung kanyang pagiging dirty player. Maraming mga analyst ang nagsabi, delikado yung ginawa ni Hodge at hindi dapat palampasin ng liga. At para sa akin mga chong, ay dapat talagang patawan ng sanksyon ng P B A itong si Hodge dahil paulit-ulit na lang ang nangyayari at mas lalo pang lumalala. Nagsalita naman na si Cliff Hodge patungkol sa insidenteng nangyari kung saan sinabi nito na sana ay wag raw personalin ni Zavier Lucero ang nangyari. Pero nagsalita na nga rin ang Magnolia forward kung saan Gusto nitong maparusahan si Cliff Hodge. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Dapat nga bang bigyan ng sanksyon ng P B A si Cliff Hodge? Ano rin yung masasabi nyo sa posibilidad na lumipat si Newsome ng Ginebra? I-comment mo lang dyan sa ibaba.